Tara, anong day na ngayon? Vlog ng day?
Eight.
Day eight na. Uh, mag-school ka na ngayon.
Yep.
Kilala mo si na ano? Si Cong T V? Tsaka si V?
No.
Hindi. Vlogger yun eh. Naging millionaire sila dahil, dahil nagpa-vlog sila. Masipag sila mag-vlog. Di ba gusto mo rin maging millionaire?
Yes, sino yun?
Basta yun, vlogger yun sa Philippines. Tapos ano sila, nag-marry na sila.
Hmm?
Oo.
Okay.
Okay. Hindi ka in-invite na?
Ayaw ko mag-invite.
Hindi ka rin pupunta pag in-invite ka. Sa Pilipinas yun eh. Uwi ka ng Pilipinas kung sakali.
Gusto ko na umuwi sa Pilipinas.
Ano yun? Bakit? Para makapunta ka sa ano? Sa marry nila? Kaso tapos na.
No. Ayoko po. Pumunta po.
Mm, okay.
Gusto ko itingnan si Twinkle.
Si Twinkle. Ah, okay. Di ba may ano na yan? May baby na siya? May baby na si Twinkle? Ilan?
Ang baka din.
Ten? Ano yun? Biik lang.
Alam mo po, Mama?
No, bakit po?
Um, um, gusto ko na po mag-pet ng snake.
Hindi. Nakakatakot yun sa house.
Mm, gusto ko po mag-pet ng snake tsaka lion.
Bakit?
Eh, cute sila eh.
Cute.
Yes.
Nakakatakot. Oo.
Hindi sila nakakatakot. Super duper cute sila.
Okay.
Tsaka po, awan.
Late ka na, alas otso na. Malilate ka na naman.
Ang sungit-sungit mo naman dati.
Napakain ka lang, masungit na agad.
Opo.
Napaka-sensitive mo naman. Ba't ka naman sensitive na ganyan?
Eh, ang sungit mo po eh.
Oh, sabi ko kain lang eh.
Oh?
Oh, see? School na tayo, bebe. Let's go na.
Anak, bilisan mo kasi may mga nakapila sa likod.
Hi guys! Nasa school na tayo! Ow!
Um, sige na, sige na po.
Mami, samahan mo ako po.
Hindi na.
Bye-bye.
Dito, di kita dyan.
Bye-bye. Mama, pwede mo ako samahan doon.
Sino yan? Sino yan? Friend niya.
Si Goldie.
Asa pala si Goldie dito.
Oo, yung may dog.
Tara, come here. Come siya. <laughs> Ang ganda naman ng dress mo po. Bakit ka makry? Yung T V. Ganda naman ng outfit mo. Tingin nga ng medyas. Outfit check. Medyas. Wow.
Lamig eh.
Talaga, hindi naman halatang ano, no? Tapos may ano ka pa. Gusto mo mag-T V? Eat ka daw muna. Oh, habang nag-i-eat ka, mag-ano ka. Mag... How about cellphone? <laughs> Ano, habang nag-i-eat cellphone. Ayaw mo?
I don't know.
You don't know or you don't like?
Oh.
Mm-mm, kumain ka dito.
Oh, here's your dining table.
Baka basa pa yung buhok mo na.
Oo, wet pa yan. Oh, bawal ka daw mag, ano, mag-T V. Cellphone lang.
Sana yung ano ko, nawala na yung pinapanood ko.
<laughs> Happy, happy? Uh, alarm mo na, one hour.
Mm, mag-eat ka na, ikaw na magsubo ng sarili mo.
Oh, sabihin mo. Oh, sabihin mo dito, oh, ano. Ah,
Ulam ko po guys ay pansit.
wow. Sabihin mo, wow.
Wow.
<laughs>
Green light, red light. Green light, red light. Green light, red light. Ay, gumagalaw ka naman eh. Green light, red light. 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 Green light, red light.
Stop! Stop! Zombie, stop!
Let's do that again, Mommy.
Stand up lang.
No, gusto ko ganito.
Gusto ko yung naka-stand up yung gumaganyan ikaw.
No.
Green light, red light. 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 Green light, red light.